Magandang araw! Tara, samahan niyo ako magluto ng pancitbato. Disclaimer lang po, ito po ay first time kong magluto at nanood lang ako sa YouTube. Una, papainit tayo ng kawali. Kapag mainit ang ating kawali, isunod na natin ang ating mantika. Saktuhan lang po natin ha. Pagkatapos po uminit, ilagay na po natin ang ating kikiam at squid ball. Iprito lang po natin ng konti para mawala ang lansa niya. Kayo ba? Ganito ba kayo magluto? Ito nga pala, hinango ko ng mga pinrito nating squid ball. Susunod naman natin ngayon, sibuyas. Pagtapos na maglagay ng sibuyas, isusunod ulit natin sibuyas, pero puti naman. Hahaluin lang natin siya ng hahaluin hanggang sa mag-brown siya ng konti. Kapag na okay na, isusunod naman natin ngayon ang bawang. Haluin lang natin siya ng haluin para hindi siya masunog. Flex ko nga lang dito yung kawali at kalan namin madumi. Kapag na ganito ng sunog na, isunod na natin ang atay. Mas maraming atay, mas masarap. Inulit pa ang pagpapakita, papansin. Kapag na nailagay mo na, syempre hahaluin para masangkot siya. Haluin lang ng haluin, ng haluin, ng haluin hanggang sa maluto. Kasi yun nga ginagawa natin, diba? Nagluluto. Igisa lang natin siya ng igisa hanggang sa maging ganito na ang kulay. Kapag ganito na ang kulay, ibig sabihin, luto na yan. Kung makikita nyo nga, naglagay na ako ng paminta. Di ko na na-video kasi ang hirap. Ito naman, secret ingredients. Di ko sasabihin kasi secret nga. Pag nalagay na nga natin ang mga pampalasa, maglagay tayo ng toyo. Tansyahin mo lang para hindi maalat ha. Pagkatapos, ipakuluan lang natin siya ng konti. Konti lang ho, tama na. Haluin na natin siya ng haluin ngayon para yung pampalasa natin na toyo kumapit sa sangkap. Kumukulo na siya. Dito nga, nilagyan ko siya ng sabaw pero hindi ko lang na video. Siyempre, common sense yun na yun. Pansit nga, diba? Ito na nga ngayon ang ating special pancitbato galing kay Declaro. Pagkakulo ng sabaw, ilalagay na nga natin siya. Hintayin lang natin siyang kumulo at lumambot. Kapag nakulam ang tubig, magdagdag ka lang. Pag na ganito malambot na siya at paluto na, ilagay niyo na ang gulay. Tapos na, bye!